So iri naman mga kabakyard, yung ating stag mga kabakyard, bibigyan rin natin vitamin B complex. 0.5 po ibibigay natin mga kabakyard na ano, injectable vitamins. So gaya ng dati mga kabakyard, no, dito sa may kanto ng pitso. So dito natin banda bibigyan, so itaas-taas lang natin ng kaunti bago pa slant mga kabakyard yung ating ano bigay. Ayan. Titira natin mga kabakyard ng 0.2 kasi nga 0.7 yung kinarga natin. Ayan, para ito dun sa ating pang isa pang baby stag. So, ayan mga kabakyard, no, nabigyan na natin siya ng vitamin B complex. So, dyan na yan siya. Naabot pa ng ulan. Bago yung isa, sige.